Ngayong Christmas is coming, naghahanap pa ba kayo ng mga pasyalang may jam-packed activities? Meron kasi niyan sa Greenhills at ang kakaibang bump car on ice sa isang mall sa Mandaluyong. Magbabalita si Mon Gualvez.
Kumukuti-kutitap, bumubusi-busilak, ganyan ang mga ilaw dito sa Night Market G-Strip sa Greenhills, San Juan. Talagang damang-dama na ang Pasko. Tila naging one-stop pasyalan din ito dahil may mga palaro at rides. Meron din mga tiyangge kung saan pwedeng bumili ng mga Christmas decors at damit pang regalo. May pang food trip pa. Pero hetero talaga ang pinupunta ng marami, ang fireworks display.
Ako'y natutuwa sapagkat panahon na naman ng taon kung saan na uh, hinihintay natin ang pagdating ng ating Panginoong Hesus Kristo at syempre at bahagi niyan po ay ang uh, pagbubukas ng ating Greenhills Night Market at malaki ang pagbabago ngayon dahil syempre hindi na tayo kinakailangan maipit sa anumang mga COVID restrictions. Ngayon mapapansin natin talagang back to normal ang lahat. Ang uh, San Juan po ay nananatiling uh, lungsod sa Metro Manila na merong lowest crime volume. Kung kaya hindi lamang tayo ligtas sa COVID, ngunit ligtas din sa anumang uh, kapahamakan.
Bukas tuwing alas kwatro ng hapon hanggang alas onse ng gabi ang night market para sa lahat. Sa mga gusto naman ng thrill, sa mall na ito sa Mandaluyong, merong bump cars on ice. Sa halagang one hundred fifty pesos, pwede nang ma-enjoy ang bump car sa loob ng limang minuto.
The ice bumpers originated from uh, a winter hobby called ice tube, uh, snow tubing, um, which is very popular in ice uh, in in ski resorts around the world. But it's slowly gaining popularity um, in ice skatings around the U S A and Canada. Siyempre, hindi nyo na kailangan pong bumili ng tickets para pumunta doon sa mga ski resorts. Um, you can experience the fun, the same fun here in the Philippines.
Pwede mag-solo ang bagets six years old pataas. Pwede rin namang sumakay ang mas bata pero dapat may kasamang mas nakatatanda. Pero teka, hindi ba bitin kung five minutes lang?
Hindi naman po kasi um, sa start kasi mas, masaya na po siya eh. You will experience the thrill of um, the snow tube from the very beginning pa lang. Ang five minutes is more than enough na po yun.
Para naman masigurong safe ang mga bumper cars, araw-araw tong chine-check up ng kanilang mga staff mula sa battery hanggang sa inflatable nitong tubes. Ito pa ang good news, hindi lang din ito ngayong Christmas season kundi buong taon nyo nang ma-experience. Bukas ang bumper cars on ice mula Lunes hanggang Huwebes, ten A M to ten P M. And very soon, pati mga taga Cebu ma-experience na rin ang bump car on ice. Ako, si Mon Gualvez, para sa one P H.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.